Last time ay itong talbos ng kamote ang aking hinaharvest at ngayon naman ay iha-harvest ko na yung kanyang mga laman. 6 months na ang nakalipas simula nung tinanim ko itong mga kamote. Sobrang lago na nitong kamote at umakyat pa doon sa trellis, kaya siguro naman ay meron na itong mga laman. Nagsimula lang ito sa kapiranggot na kamoteng ito na nag-sprout sa aking pantry. Kinuha ko lang yung part na tumubo at yun yung itinanim ko sa lupa. Yung the rest ay niluto ko. At yung mga vines na tumubo dito sa kapiranggot na kamote, yung kinuha ko para itanim. In-spread out ko siya dito sa raised garden bed na ito. At tingnan nyo naman kung gaano na kalago yung nanggaling lang sa kapiranggot na kamote. At bago namin i-harvest yung mga laman ay inaalis muna namin itong kanyang mga vines para makagalaw kami ng maayos. Ito ang aking favorite na kamote, yung Hawaiian variety na merong purple na flesh. Kaya tinanim ko talaga itong kamote na ito para sa kanyang tubers. At magkakaalaman na ngayon kung meron ba tayong maiha-harvest na tubers nitong kamote na ito. Hinayaan kong mag-overgrow itong mga kamote para mas malalaki yung kanyang mga tubers. Kaya tara na, samahan niyo akong magbungkal at nang magkaalaman na.
Ayan.
Parang ugat lang naman. 1, 2, 3.
Eh, naputol. Ayun,
ay, ito, yan, yan. May ito, may malaki. Oh.
Mom, get it, Mama.
Malaki ah. Parang ang laki naman masyado. Oh. Grabe ah. Ha? Woo! <laughs> Oh my God. This is so big. That's a big kamote.
I could carry it.
Another, oh, it's purple. Oh. Ooh. Ooh, ang lalaki ng ating kamote.
Oh. Wow.
Oh, ito ang laki na naman, grabe ah.
Wow.
Oh, look at that.
Grabe. Wow.
<laughs> Oh, grabe. Oh my God. Paano naman tong ano? <laughs>
Makakain pa.
Kalabasa yata ang laki. Oh my God, ni. Masisira na itong ano. Itong, oh my God, ni. Nasira na itong garden bed. Oh my God, oh my God. <laughs> Oh. Oh. Oh my God, oh my God. Gaano ba kalaki to?
Ay, sus! Grabe! Grabe naman yan!
Oh my God!
That looks like a pumpkin. That looks like a pumpkin.
Ikilo na natin to. Grabe naman itong kamote. Grabe ah.
This looks like a pumpkin. I can lift it.
Yung isang raised bed lang ang hinarvest namin dahil malalaki itong mga nakuha namin na kamote. At abangan nyo sa susunod na video, titimbangin namin itong pinakamalaking kamote na na-harvest namin. At syempre, lulutuin at titikman. Naku, kumusta naman kaya ang lasa nitong kamote na kasinlaki ng kalabasa? Ito na yung pinakamalaking kamote na nakita ko sa buong buhay ko. Kaya talaga namang tuwang-tuwa ako dito sa aking na-harvest.